Kasama po natin ngayon uh, mula sa Department of Migrant Workers, si Usec Bernard Olalia. Magandang umaga po, sir.
Magandang umaga po, ma'am, at magandang umaga po sa mga nakikinig po at nanonood po sa programa ninyo.
Thank you for being on the show, sir. Kamustahin lang po namin itong repatriation ng mga O F Ws natin sa Lebanon. Nadagdagan na po ba yung bilang ng mga gustong umuwi dito sa Pilipinas?
Yes, ma'am. As we speak po, kasalukuyan po tayo nakikipag-ugnayan sa ating Migrant Workers Office sa Beirut, Lebanon, ano? Kung saan yung labor attaché po doon ay nagbibigay po ng update sa atin kung ano po yung nangyayari at yung estado ng ating mga kababayan na nagnanais pong umuwi. Ano? Uh, kapag po nagbukas ang airport sa Lebanon, meron po tayong naka-schedule na mahigit sa uh, thirty-five, no? Nasa thirty-five po yung ating uh, tutulungan for the facilitated repatriation of our O F Ws, no? Ang temporary schedule po nila, naka-schedule po sila ng October three and October five. Dalawa pong batches yon at dalawang flights po. Naayos na po natin yung flights at uh, patuloy po yung mga uh, tulong po natin doon, lalong-lalo na doon sa nagnanais pong makauwi na, at meron po tayong tinutulungan mga kababayan sa shelter na kung saan nag-aantay lang po sila ng kanilang flight.
Oo. Ka nagkaroon po ng uh, press conference ang Migrante International kahapon po yan, uh, araw ng linggo, kung saan uh, nagpahayag po ng frustration itong mga ilang kababayan po natin dyan sa Lebanon. Dahil ang sinasabi, hindi daw po sinasabi yung totoong nangyayari doon dahil marami daw sa kanila ang gusto nang umuwi dito sa Pilipinas pero hindi daw po sila natutulungan. Karamihan daw dun sa mga hindi po natutulungan ay mga T N T.
Uh, i-validate po natin yan, nakarating na po sa ating opisina yan at uh, yung ating pong uh, labor attaché ay naatasan na na i-validate kung sino-sino pa yung mga O F Ws natin doon na gusto na pong umuwi, no? Uh, ang uh, malinaw po ay eh, bukas po ang ating opisina at bukas po ang ating shelter. Meron po tayong designated shelter sa Beirut, no? At maliban doon, meron po tayong inilist na dalawa pa doon sa upper northern part ng ng Lebanon para na sa ganon, meron mga gusto nang umuwi, kaya pong i-accommodate natin. So alam po nila kung saan po sila makikipagtulungan, alam po nila kung ano ang numerong tatawagan at alam po nila kung saan shelter, no? Uh, tayo po'y nakikiusap sa mga kababayan natin na sana makipag-ugnayan sa lalong madaling panahon kasi ang, ang hirap po, lalo na ngayon na magulo na, no? Kasi kung matatandaan po ninyo, last year pa lang, last year pa lang, alert level three na ang Lebanon. At last year pa lang, nag-umpisa na po ang ating pagtulong sa repatriation. Sa katunayan po, four hundred thirty na ang naipauwi natin at hindi bababa sa mahigit fifty batches ang ating pong napauwi, no? Yung pong mga kababayan natin na nahihirapan, ito po yung dinelay ng dinelay yung kanilang pag-uwi. At ngayon ay naiipit sila, kaya po nagkakaroon tayo ng challenges.
Sir Bernard, ah, wala pa ho talagang advice dito ang D F A sa ating pong alert level. Ano pa rin po tayo? Voluntary pa rin?
Kami po ay uh, nag-aantay kung ano po ang uh, instruction at uh, alert level na ibababa po ng D F A.
Mm-mm.
Ang huli po naming pakikipag-ugnayan sa kanila, nasa alert level po three yan, at uh, pinag-aaralan po nila kung iaangat po nila sa alert level four.
Opo.
Ang alert level three po ay tama kayo, voluntary repatriation.
Voluntar.
Pero kahit voluntary po yan, last year pa lang po, noong medyo maluwag pa ang mga, mga panahon para sila ay makalikas, tayo po'y nagsasabi na lumikas na ang mga kababayan sana natin habang uh, maganda pa at uh, tahimik pa, kasi pag lumala ang sitwasyon, mahihirapan po talaga silang makaalis.
Mm. Sige po. So sabi ho ninyo, ah, ngayon ho, hindi pa bukas ang, ah, ang Beirut ah, Airport? Hindi pa ho? Ah, kailan ang bukas nito?
Inaasahan po natin na magkakaroon ng window na bubuksan. Ang uh, sabi po ng ating uh, labor attaché doon, baka bukas o sa makalawa ay bubuksan nila ang Beirut Airport.
Mhm. Mhm.
Uh, uh, tayo po ay na-identify na natin ang mga repatriation routes po natin. Eh, no? Dalawa po yan, uh, either by air or by uh, sea.
C.
No?
Mm-mm.
Meron na rin po tayong kinausap na barko na dadaong sa Port of Beirut kung sakali mga talagang sarado yung kanilang airport doon. No? Marami po tayong uh, mga pathways para makaalis ng maayos yung mga kababayan po natin.
Okay, sige po. Nga, ito ho bang mga T N T, sino ho nakakasakop sa kanila? Kung sakasakali, hindi na po ito under D M W, kung hindi po D F A, paano po?
Uh, technically speaking, kung sila po ay nagtatrabaho, mandato pa rin po ng D, uh, D M W yan.
Mhm.
No? Sila po ay nagtatrabaho doon.
Mhm.
Pero kung sila po ay may pamilya na at uh, residente na sila doon, mandato po ng D F A.
Mhm.
Pero gayon pa man, whether it is D F A or D M W, nagtutulungan po kaming dalawa.
Opo, opo.
No? Yung dalawang departamento na yan, ang D F A at D M W, hindi na po namin inaalam kung sila ay sa amin o sa kanila.
<clears throat> Opo. Mm.
Ang importante, kung lumapit sa amin, tulong na kaagad.
Mm.
Kung lumapit sa kanila, tutulungan. Kasi po, meron tayong all of government approach pag ganitong sitwasyon na. No?
Opo, opo, opo.
So, yan po yung huli nating uh, gagawin. Magtuturuan. Ang importante po sa lahat, tulungan na lang natin sila, whether D M W or D F A po yan.
Ang sabi ho kasi ng ibang naandoon na nagmemensahe nga, kasi daw po hindi pa ito ano ho, ano, mandatory evacuation, kaya yung mga amo eh napipigilan pa sila. O kasi ho, di ba ang siste doon eh, pag hindi pumayag yung amo, hindi ka rin makakaalis, di ba?
Uh, nasa pakiusap po yun eh. Kahit hindi po pumayag yung amo, pag sinabi po ng ating worker na nais na po niyang umuwi, yung pong kagustuhan ng ating worker ang masusunod.
Mhm.
Ngayon, kung may sitwasyon na ganyan, ipagbigay alam lang po sa aming uh, M W O, yung labor attaché namin mismo ang makikiusap sa employer o kaya ay pupuntahan, no?
Mhm. Okay.
Pupuntahan at nang sa ganon, makausap si employer at sabihin kahit na alert level three yan, eh gusto na ng worker na umuwi. No, hindi na natin aantayin na magkaroon pa ng alert level four.
Opo.
Pag ginusto ng employee, ng worker, ay talagang dapat na po siyang ilikas.
Opo. Sige po, salamat po na marami sa inyo pong panahon. Usec, ano po, at kami makikibalita muli sa sitwasyon doon sa Lebanon. Salamat po, sir.
Salamat din po, sir. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.
Opo, thank you. Undersecretary Bernard Olalia po ng Department of Migrant Workers.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.